Magandang araw sa inyong muli, mga pamana! Nais kong batiin kayo ng isang mapagpalang araw. Ang lahat ba ay excited na muling makapanood ng ating aralin ngayon? Kaya di ko na patatagalin pa. Ako po si Teacher Faith, ang magtuturo sa araw na ito ng isang panibagong kwento na mula sa Biblia na ating mapapakinggan. Halina tayo nang magpasimula. Gaya ng palagi nating ginagawa, tayo muna ay mananalangin. Ating ipikit ang ating mga mata bilang paggalang at tanda ng ating pakikipag-usap sa Diyos.
Aba, Ama naming Hari, Ikaw ang Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Kami po ay muling nagpapasalamat sa lahat ng kabutihang pinagkakaloob mo po sa amin. Kami po ngayon ay muling nagtatagubilin na kami ay iyong gabayan sa aming pakikinig ng iyong mga aral. Patawarin mo po sana kami sa aming mga pagkakasala. Bigyan mo po kami ng sapat na kaalaman na maunawaan po namin ang aral na nais mong ituro sa amin na matutunan ang pagtulong at matutong makipagkapwa-tao. Maging mabuting tagapakinig po sana kami at magawa ang ayon sa iyong kalooban. Ang lahat po ay aming hiling at pakiusap sa pangalan mo pong Diyos Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Kamusta kayo, mga pamana? Kayo ba ay nasa mabuting kalagayan? At kung gayon nga, ako ay natutuwang malaman na kayo ay nasa mabuti. Marahil kayo ay nananabik na muling makapakinig ng panibagong aral na mula sa Biblia, tama ba? Ang kwento natin sa araw na ito ay isang talinhaga o parable sa English. Ito ay isang simpleng kwento na ginagamit ng ating Panginoong Hesus upang ilarawan ang isang espiritual na aral. Kaya naman bago tayo makinig, meron muna akong ipapakitang mga salita sa inyo. Ating aalamin muna ang kanilang kahulugan at ang katumbas na nilalarawan nito. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga salitang gaya ng tupa or sheep? Ang tupa ay isang uri ng hayop na maamo at mabalahibo. Inihahalin tulad siya sa taong maamo, mapagkumbaba na tulad natin. Sunod ay pastol. Ang pastol ay tagapangalaga ng hayop na gaya ng tupa. Inihahalin tulad naman ito sa isang pastor o mahanaim na nangangalaga sa mga kapatid sa loob ng iglesia. Sunod ay kawan or flock, isang pangkat ng mga tupa o tao na may iisang layunin. Ayan ang mga salitang ating maririnig sa ating kwento na isang talinhaga. Tayo nang makinig ng mga aral ng Diyos na mula sa Biblia. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Nawawalang Tupa. Ito ay mababasa sa aklat ng Lucas chapter 15, verse 1 to 7.
Ang lahat ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan ay nagsilapit sa Panginoon upang makinig ng kanyang mga salita. Nakita ito ng mga Fariseo at mga guro ng kautusan at sila'y nangag-usap-usap laban sa Panginoong Hesus at kanilang sinabi, "Tignan niyo ang taong yan, siya'y nakikisama sa mga taong makasalanan. Bakit nakikisalo siya sa mga masasama? Hindi ba niya alam na ang mga taong yan ay marurumi at makasalanan?" Ngunit hindi ito pinansin ng Panginoong Hesus. Siya'y nagpatuloy at sinabi ang isang talinhagang ito. Kung sa inyong bukirin ay may 100 tupa at nawala ang isa, ano nga ba ang gagawin? Hindi ba't iiwan ang 99 na tupa na ligtas sa loob ng kawan at hahanapin ang isang tupang nawawala? At kung ito'y kanyang makita, ay tiyak niya itong bubuhatin at ibabalik sa kanyang kawan. Ito'y matutuwa sapagkat kanya itong nakita at naibalik ng ligtas at nagsisi ang kanyang alagang tupa. At tiyak na ito'y kanyang ipagdiriwang kasama ng kanyang mga kaibigan sapagkat kanyang natagpuan ang kanyang nawawalang tupa. At makikipagkatuwa rin naman ang mga nasa langit sapagkat muling naibalik ang dating nawala na maihahalin tulad din naman ito sa taong masama na tumalikod sa kasalanan. Higit pa sa kagalakan sa puso kaysa sa 99 na hindi na kailangan pang mangagsisi. Hindi ba't ganito rin ang ating mga mahanaim at mga abuser? Sila man din ay mga pastol kung tawagin, sila ay mga tagapangalaga sa mga kapatid, tagapagbalik sa mga nawawalang kapatid sa loob ng iglesia. Sila ay pinagkatiwalaan ng ating Panginoon upang maibalik muli ang mga kapatid na nawalay o nawala sa paglilingkod sa Diyos at muling maibalik sa kanyang kawan na siyang iglesia. O ayan, dito nagtatapos ang ating maikling kwento. Inyo bang naintindihan ang kwentong napakinggan? Ano nga ba ang aral na dapat nating matutunan o dapat natandaan? Sa kwentong ito na ating napanood at napakinggan, ay nakita po natin ang kahalagahan ng bawat isa. Mahalaga ang bawat isa sa atin. Hindi ba yung nawalang tupa ay hinanap na mabuti ng pastol? Ganyan din tayo kahalaga sa ating Panginoon at sa ating mga pamana teachers, mga mahanaim at abuser sa iglesia. Pero kahit tayo ay mga pamana, may responsibilidad din tayo na umakay sa ating kapwa pamana na gaya ng tayo ay binigyan ng Panginoong Diyos ng isang task. Ang task na ito ay makahikayat pa tayo ng kapwa pamana na muling makapanambahan at makapaglingkod muli sa Panginoong Diyos ng gaya na nasa aralin natin ngayon. Hinanap muli ang nawalang tupa. Alam ba ninyo na tayo ay inihalin tulad sa tupa na dapat ay nasa loob ng kawan ng iglesia na may pastol na kung saan sila ang ating mga mahanaim.
Isang malaking pagtitiwala sa mga pastor ang maibalik muli ang mga kapatid sa paglilingkod sa Diyos. Sapagkat ganon tayo kamahal ng ating Panginoong Diyos. Hindi niya hinayaan na tayo ay manatiling hiwalay sa Kanya kung kaya't naglagay ang Panginoon ng mga kasangkapang pastor na mangunguna upang hanapin at muling ibalik ang mga nawalang tupa. O ayan mga bata, tandaan nyo at gawin ang mga aral na ito ha, okay ba yon? At para naman sa ating activity, kumuha ng lapis at papel. Isulat ang salitang maamo kung ang mga salitang narinig ay kaaya-aya at dapat taglayin natin mga pamana. At mabangis naman kung ito'y hindi nararapat taglayin. Handa na ba kayo? Una, maakay ang kapwa pamana sa pagsamba. Pangalawa, matutong gumalang sa mga nakatatanda at sa kapwa pamana. Pangatlo, maging mapagkumbaba sa lahat ng panahon. Pang-apat, nagyayabang sa iba dahil sa nakamit na mga karangalan. At panghuli, ibahagi ang mga natutunang aral sa kapwa pamana. Una, maamo. Pangalawa, maamo. Pangatlo, maamo. Pang-apat, mabangis. Panglima, maamo. Yay! O ayan, ang lahat ba'y nakakuha ng 5 tamang sagot? Alam kong lahat kayo ay makakakuha ng tamang sagot. Bigyan nga natin ng 3 palakpak ang ating mga sarili at sabihin, good job mga pamana! 1, 2, 3! Good job mga pamana! At para naman sa ating memory verse, tandaan at ating isapuso ang talatang ito. Ang Panginoon ay aking pastor. Hindi ako magkukulang o mangangailangan pa. Psalms chapter 23 verse 1. Salamat sa inyong muli mga bata at sa wakas ay natapos na rin ninyo ang inyong activity sa araw na ito. Sa huling bahagi, tayo ay mananalangin ng pagtatapos. Ating ipikit ang ating mga mata.
Aba, Ama naming Hari, Ikaw po na nakapangyayari ng lahat ng mga bagay. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga bagay na itinuro ko po sa amin sa araw na ito. Magawa po sana namin ang inyong kalooban, hiling din po namin na sana patatagin po ninyo ang aming pananampalataya sa aming mga puso kahit kami ay mga munting mga pamana pa lamang. Ito lang po ang aming hiling sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Salamat mga pamana! Hanggang sa muli! Paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal.
Ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagbabagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagbabagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.